Morning, mga friends, magpiprito tayo ng longganisa. Yan, mga friends, sarap-sarap po yan. Ito ang ating ulam ng almusal. Yan. Napakasarap po yan, mga friends. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking channel. Yan ang ating longganisa, mga friend. Napakasarap yan. Hello mga friend, good morning po sa inyong lahat. Ngayon mag-almusal po tayo, mga friend. Nagluto ako ng longganisa, yan. Tapos yung ating kanin. Kunti lang kanin, mga friend, kasi mataas ang sugar po natin. May maintenance na po ako sa sugar. Halika kayo, samahan niyo po ako sa pagkain, mga friend. Yan, baba ko na lang cellphone. Harap ko sa pagkain ko. Yan ang ating tubig. Yan. Magkamay lang po tayo, mga friend. Yan ang ating ulam. Masarap po magkamay. Kunti lang kanin kasi bawal pag maraming kanin. Samahan niyo po ako sa pagkakain dito ng almusal. Kasi ako papasok pa po sa work. Halika kayo, mga friend. Mag-almusal po tayo. Masarap po pag nagkamay.
Ako'y papasok pa po sa trabaho. Kaya kailangan mag-almusal po tayo. Kasi sa biyahe pa po. Commonwealth Quezon City to Makati, Cash and Carry Mall. Medyo malayo-layo kaya kailangan kain muna bago pasok sa work. Ayan mga friend, tapos na po ako kumain. Naubos ko yung kanin, pero konti lang yung kanin ko mga friend. Tapos yung ulam. Isang piraso lang na ganito ang kinain ko. Kasi kailangan ingat po tayo. Mataas ang sugar ko mga friend. Kaya kailangan bawas-bawas sa pagkain. Nasa 245 yung ano ko, sugar ko. Kaya kailangan ingat-ingat po tayo sa mga kinakain natin. Eh, ganun talaga pag tumatanda na, meron ng mga karamdaman, hindi po maiwasan sa atin yan. Tsaka mag-shout out na lang po ako sa lahat-lahat ng mga viewers ko. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat ng mga support niyo sa aking channel. At saka ulitin ko po, maraming maraming salamat ulit sa mga support niyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Bye-bye. Mega mega love shout out na lang sa lahat-lahat ng mga nagsusupport sa aking channel. Hindi ko na lang banggitin lahat ang pangalan. Ako'y papasok pa po sa work. Bye-bye!